Hello mga ka-abroad, hello rin mga ka-ex-abroad. Ngayon ay January twenty-five, twenty twenty-four. Nung linggo, January twenty-one, ay nagpa-opera tayo ng uh, kanang mata. At kahapon naman, Miyerkules, ay ito namang kaliwa ang pinalitan ng lens. At ngayon nga Huwebes, ay um, ayan na, tanggal na yung uh, patch ng ating kaliwang mata. And uh, eto, masasabi ko na hindi pa man magaling ay big improvement na talaga. Sobrang nakakatuwa na napakalinaw na ulit na ating paningin. Although medyo mayroon pang parang nagtutrob, parang uh, pumipitik-pitik pa yung ating uh, parehong mata. Pero sa vision ay talagang napakaganda, ang linaw. At uh, dati hindi na ako makapag uh, cellphone nang walang salamin. Ngayon eh talagang wala na. Literal na itinapon ko na yung aking uh, reading glass. At talagang uh, successful naman yung operasyon. At marami tayong pinapatak na mga um, liquid sa ating mata. Uh, every two hours ay nagpapatak tayo. Merong five times a day, merong six times a day, at merong uh, three times at merong panggabi. Ang kinakailangan na lang na ayusin na yung ating memory <laughs> kasi ang hirap tandaan kung ilan na yun ipapatak at kung, kung alin doon yung ipapatak. So, <laughs> luminaw yung mata, yung memory naman ang medyo hirap. <laughs> So, siguro next time yun naman ating uh, <laughs> ipapa-improve. So anyway, balik tayo doon sa operation. Okay na okay naman. Talagang uh, medyo may bagay nga lang. Pasalamat na lang at sa tulong ng ating uh, health card ay medyo nabawasan yung ating gastos. Ito sinasabing nagtrabaho ka para pambayad sa ikabubuti na iyong kalusugan. Ayan, ito na. Ating na-experience na. Pero ganun pa man, uh, at least uh, nabalik yung ating alindog ng mata. Nanlilisik na ulit. <laughs> At uh, medyo ano pa nga, oh, ito. Ito yung kahapon na inopera. Medyo Sumasakit pa siya paggapa. Pero hindi naman gano'n na talaga masakit na masakit. Medyo parang ramdam mo lang na parang uh, nag-iinit lang yung mata, which is normal dahil nga dumaan siya sa operasyon. And um, mas minabuti kong uh, uh, ipaayos na yung ating mata habang narito pa, kasi pag nandiyan na tayo sa Pilipinas, pag nandiyan na tayo sa farm, mas mahirap gumalaw kapag uh, uh, nakasalamin o naka, kasi yung aking salamin na yun ay progressive, pangmalayuan at pangmalapitan. So all the time talaga practical na nakasuot na siya sa akin. So danas na danas ko noon nung panahon ng um, COVID. Yan ang isa sa mahirap kapag meron ka salamin. Nakatakip yung ano mo dito, yung mask, tapos nakasalamin ka, yung hininga mo ay uh, pumapasok doon sa salamin at mga ilang sagd- saglit lang ay mag-ano na siya, magmo-moist na siya. Hindi ka na makakita. Yun ang isang sa problema. Isang hassle sa pagsusuot ng salamin. And uh, talagang uh, kapag uh, mobile ka o yung uh, ma-action yung mga ginagawa mong trabaho, ma-hassle din yung uh, may suot ka salamin. So, since na magpa-farm tayo, balak natin mag-farm, mas makakagalaw tayo ng maayos kung wala tayong inaalalang salamin, wala tayong suot-suot na salamin. So, although gumastos tayo ng medyo um, malaki kung ikukumpara natin sa pera dyan, pero worth it naman. Worth it naman mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. So, ang balik natin doon sa ating uh, eye clinic na pinagpagamutan ay next month. So, sabi ng doktor, sundin ko lang yung mga prescription, pampatak sa mata at wala namang magiging problema. And see you sa next month, sabi sa akin. So, until next month, para sa progress ng ating mata. But hopefully, and uh, napipil ko naman na okay na okay siya. So, good job, good job. Salamat, Doc.